Magandang hapon at mapagpalang araw sa inyong lahat. Araw ngayon ng Linggo, 2024. At ngayon, magpapaluto ako ng biko. Kung tawagin sa Tagalog ay sinukmani. Magpapaluto ako kay Ate Ana. At shout nga pala dyan sa lahat ng mga project base dyan sa katrabaho ko, dyan sa Gardenia. At shout out din dyan sa lahat ng mga supervisor dyan sa logistic, lalo na kina Sir Joey Alvarez at kina Sir Ted Tabada at Id Calao. At sa mga manager naman natin dyan, shoutout kay Boss Sherwin at kay Silito Espirito at kay Sir Den. Shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din pala sa supervisor natin dyan na si Madam Alpa. At shoutout dyan sa lahat ng mga production, lalo sa mga supervisor dyan. At ito ay papakita ko sa inyo kung paano ang proseso dahil ngayon lang ako makakita kung paano ginagawa ang biko o kung tawagin ay sinukmani. At ngayong pagpasok ko mamaya, dadalhin ko din ito dyan sa Gardenia para ipamigay dyan sa mga kasamahan ko sa trabaho. At ito na, lulutuin na natin ang biko at kung paano ginagawa at paano ang simula.
Sa paggawa ng biko, ito ang una, ang nyog. 4 na piraso ang ginamit ko. At syempre, kakayurin natin siya. Syempre, may sarili na tayong kayuran. At kung makikita ninyo, ito na siya. Pag napiga na, yan, may gata, hinahalo na siya. Syempre, kailangan nating palaputin yan para magkaroon siya ng latik na ipapatong sa ibabaw. At ngayon, ito na siya. Medyo mapula na yung kanyang latik na ipapatong sa ibabaw ng sinukmani. At ito na, luto na siya. Ayan. Yan ang ilalagay natin sa sinukmani mamaya pag luto na. Kung tawagin ay biko. At ito naman yung gata na may panutsa. Ito talaga ang original na pagluto. Si Ate Ana nagluto nito at nagpapasalamat ako kay Ate Ana dahil napakabait niya. Dahil pinagluto niya ako ng biko o kung tawagin sa Tagalog ay sinukmani. Ayan. Kailangan niyan matunaw. At kailangan niyan malapot na malapot na. Yan, masarap yan. Yan yung tinatawag na panutsa, yung galing sa tubo. Ayan. Maganda yan pag natunaw na. At kung mapapansin ninyo, ito na nga siya, tunaw na. Ayan. Yan, kailangan natin palaputin siya ng palaputin para yung biko natin ay masarap. Ayan. O, kung makikita ninyo, ayan o. Ang sarap, yummy. Pulang-pula yung Gagawin nating biko. At shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga nasa kantin, sa lahat ng mga cashier dyan, shoutout. At shoutout din sa mga project base, sa lahat ng mga kasamahan ko dyan sa trabaho. At ito na, ayan. Ayan, nilagyan na ng vanilya para mas mabango at sumarap. At ito na nga, sobrang lapot na. Ayan o, mapapansin ninyo, malapot na malapot. Kailangan natin palaputin yan para paglagay natin ng kanin na malagkit ay magandang tingnan at makintab. Ayan. Solid yan. Ayan. At ito na nga, nilagay na nga yung kanin. Ayan. Siyempre, hahaluin ang hahaluin natin to. Kailangan, huwag natin tigilang haluin to para pantay-pantay yung kanyang kulay at yung kanyang lasa. Kailangan pantay-pantay. Ayan ang paggawa ng biko. At sa mga nakakapanood po ng video ito, ito po ay totoo. At kung nagustuhan ninyo ang video ito, paki-like at paki-share ng video ito. Dahil marami po kayong matututunan dito sa pagluto ng biko. Yan. Si Ate Ana ang nagtimpla ng bikong ito kasi marunong talaga siya magluto. Talagang the best siya magluto at nagpapasalamat ako sa kanya. Ayan. 2 kilong malagkit po yan ang niluto namin. Yan. At mamaya, dadalhin ko ito sa garden niya. Siyempre, sa mga kasama ko rin na bibigyan ko sila ng tag-isa. Yan, para naman matikman nila ang biko na pinaluto ko. Ayan. Ganyan po lamang ang paggawa ng biko. Ang mahirap nga lang po dito ay yung talagang halo ng halo ka kasi kailangan mapantay talaga ang luto. Oh, at ito naman, oh, yan. Yan, pinalapot ng pinalapot. Yan yung kanina na malapot na malapot para takaw tingin sa tao. Ayan. Kaya ini-slow ko yung video para makita ninyong mabuti yung pagkulo. O yan, dinagdagan ko ng asukal para sulit ang tamis at tamang-tama ang lasa. At ito na nga, ayan, kung makikita ninyo. Ayan. Napakasarap, ayan. Ayan ang biko. Talagang malapot na siyang haluin. At syempre, ayan o.
Inikot ko muna ang camera ko para makita ninyong lahat at inilapit ko. Ayan. Nakakatakam talaga, di ba? Napakasarap kainin ng ganitong sinukmani. Sa Marinduque talaga, ang tawag nito sinukmani. Pero marami silang tawag dito. Iba naman yung kalamay. Yung kalamay, yung malagkit talaga yon. Ayan. Ayan, ganda oh. Ayan, kung mapapansin ninyo. At ito naman oh, yan, pinapantay na ni Ate Ana. Dahil hihiwa-hiwain na yan kasi lalagyan niya ng latik. Ayan. Ayan, at hinihiwa na nga ni Ate Ana. Napakakapal niyan at napakasarap. Talagang takaw tingin sa mata ng tao. Ang kala ko nung una, basta-basta lang ang paggawa ng biko, yung mga tinitinda dyan sa labas. Pero nung masubukan ko, talagang hindi basta-basta. Mahirap pala ang pagluto ng biko. Hindi biro kasi siyempre titiisin mo yung halo, yung init. Hindi mo pwedeng tigilang hindi haluin yan dahil didikit. Hindi tulad ng ibang biko na gumagawa sila may halong bigas. Ito naman ay purong malagkit na bigas kung tawagin. Ayan. Mahal nga lang ang kilo pala ng malagkit. Dati ang kilo ng malagkit ay inabot ko ay 50. Ngayon ay 90 na. 90. Mahal na din. Pero okay lang, sulit naman sa mapapanood ninyo. At ito na nga oh. Iniisa-isa ng hiwain. Yan. Ganyan ang paghiwa ng ano, ng malagkit na sinukmani. Ayan. At saka yan, kahit ilang araw, hindi yan basta-basta titigas. Gawa ng puro yan. Kung hindi yan puro at may halong bigas, saglit lang yan, sobrang tigas para siyang bahaw. Ayan, kung makikita ninyo, ini-slow ko yung camera oh. Ayan. Ayan. O, di ba? Napakaganda naman talaga. Ayan, hiwa-hiwa na siya ha. At ito na. Lalagyan na namin ng latik, syempre. Ayan. At ito na nga, natapos ng lagyan. Ayan. 'Di ba? Napakagandang tingnan. Sulit, nakakatakam at nakakapaglaway ang sinukmani na ito. Ayan, lalapit ko ang camera. Ayan. Oh, may latik na yan ha. Oh. Ipapamigay ko lang naman yan. Hindi lang naman para sa akin. Ayan.
At ito na nga, yan, pulang-pula ang biko, napakasarap naman talaga. At nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta at sa panonood ng aking video, Cerdon Vlog TV. Thank you, thank you for watching sa lahat ng mga nanonood na walang sawang sumusuporta sa aking video. Maraming salamat po. Thank you, thank you.